Ay, wala na. Ako wala tao. Kain na tayo, nag-live ako kanina, hindi maganda, walang internet. Nag-off siya. Cancel siguro. Prepare tayo, oh, may nais naman. Sambusa, mga tira-tira. Kain tayo ito. Ewan ko, maubos ko to. Hindi ko alam, maubos ko to. Coffee pa ako dito. Wala na naman ang coffee ko. Ay, nako. Ano ka? Dami lang daw mo. Ano yan? Check. Ko nga.
Ay, thank you sa two people. Salamat po. Prepare na po ako ng ano ko, almusal. Prepare na ako sa almusal ko po, almusal. Ay, thank you sa six people. Salamat po. Please like it man, oh. And comment, comment. Diba? Ay, thank you sa people. To six people. Thank you sa five people. Kakain lang tayo, guys. Ang init kasi, guys. Mainit. Naglagay ako sa likod ko kasi mainit. Nag-oven ako ng pagkain ko. Ay, naku, guys. Ay, thank you, Wilson Vlog. Thank you. Ay, kadami na. Mag-comment ka ulit kay tagaan ta ng key, ng jacket. Ay, thank you po. Comment again. Thank you, Corba Gamer. Thank you po. Kamsak host. Welcome. Thank you po sa ano, pakulay mo sa YouTube. Thank you po.
Thank you po. Salamat po sa six people. Cobra Gamer. Hi, hello po. Hi, hello, Wilson. Hi, hello, Sir Wilson. HG Mix Vlogs. Shout out. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po. Damit. Salamat po sa damit. <laughs> Sa jacket. <laughs> Salamat po sa jacket. Ay, thank you sa eight people. Nag-live ako kanina, hindi na ano, maganda kasi nag, ano siya. Ano ba tawag? Hindi maganda ang internet. Eh, okay ko na, wala na, nadula. Salamat po sa damit. Ay, thank you, Sir Wilson. Kain tayo ng almusal. Ah, may almusal ako ng ano, nakaraan. Ay, ang init. Kain tayo sa almusal. Nagdula-dula naman ang internet. Ito yung pagkain ko. Yan. Ay, Arabic bread, di ba? Nakakainis, walang siyang ano. Nakakainis, walang siyang ano. Internet. Thank you sa tulay. Kain tayo. Kain tayo, guys. Kain tayo, guys. Salamat po, walang internet. Ay, walang internet, guys. Thank you po. Welcome sa akin live. Welcome sa akin live. Salamat po. Walang internet, guys. Ay, thank you sa two people, two like. Siyam. Salamat po. Saan ang host? Nandito lang ako. Ang hina na ba ang internet? Oo po, ang hina. <laughs> Mahina kasing internet. Mahina pong internet. Dito man kasi magandang cellphone ko. Motorola. Bili ako ulit. Hindi maganda mag-vlog. Mag-ano ba? Mag-edit. Walang editan <laughs> ang isa ko nga cellphone. Walang editan, punta ka pa sa CapCut.
Kain tayo, guys. Kain tayo, guys. Kain tayo, guys. Kain tayo, guys. Ay, kain tayo. Ah, coffee na naman. O, diba? Salamat po sa three people. Wow. Diba? Ang ganda. Thank you po. Ano naman yung bata ko? Ay, thank you sa three people. Salamat po. Ay, thank you po sa one Kulang signal. Ay, thank you, baby. Kulang signal. Ay, thank you, baby. 09 vlog. Thank you po. Welcome po. Tamsak lang po. Tayo, salamat po sa tamsak mo. Salamat po sa tamsak. Almusal tayo, Bi. Oh, yun oh, almusal ko. Yan, oh, yan. Yan, yan ang almusal ko, diba? Mag-coffee, yun, black na coffee. O, diba? Ah, diba guys? Kain tayo. Welcome sa akin live. Eating-eating lang tayo. Umaga po ba yan? Oo, alas ano pa lang dito. 11:30 in the morning. Kasi nag-una ako pang Una ko pang linis. Kasi nandyan sa salas. Yung naglinis ako maaga pa.